Natanggal ka ba sa ano, oh, so ano nangyari?
No. Kasi wala na ang eksena sa bar.
Okay.
Tapos si Lovi Poe ay nasa Amerika.
Mhm.
Kaya sino makaka-eksena ko?
Ah, okay. Dahil lang sa characters, okay.
Ngayon, pag dumating ngayon si Lovi Poe, doon natin malalaman ngayon kung ano yung desisyon ni Direk Coco Martin.
Desisyon nila. Pero nagsisisi ka dun sa mga revelation mo?
Well, actually, wala akong revelation na hindi maganda. Iba ang pagkakadugtong nila.
Ah, ano ang mga
Katulad yung tinanong nila sa akin tungkol sa pag-aari ni Fernando Poe Jr.
Oo.
Actually, hindi na dapat pag-usapan ito eh. Pero wala akong sinabing ganun. Sila yung nagdugtong na nagdugtong. Nung nila sa akin, kumusta na ba, totoo ba na nagkaroon kayo ng relasyon?
Oo.
Sabi ko, wag na natin pag-usapan yung patay.
Oo, tama.
Tapos pag iba yung, halimbawa, malaki ba pag o maliit ang pag pinapasahod sa'yo? Sabi ko, katamtaman lang naman. Hindi naman malaki, hindi maliit. Tapos, dinugtong nila doon sa ano ni Fernando Poe.
Ah, sahod pala yon.
Sahod yun. Tapos ilang days ba? Ilang days ka ba minsan pag kinukuha doon? Minsan sabi ko, 3 days. Dinugtong nila, natutulog ba? Ilang araw siya natutulog sa bahay mo?
Ah, okay. Grabe naman.
Huwag niyo akong gamitin.
Mhm.
Huwag niyo akong gamitin. Huwag niyo akong simulan, ilabas ko ang sungay ko.
Okay.
Kasi alang-alang kay Coco Martin, hindi ako kumikibo.
Oh, okay.
Kasi napapasama na ang Batang Quiapo eh.
Oo nga, oh.
Ginagamit nila ako, tapos andun pa si Lovi Poe na napakabait na bata.
Hmm.
Pero tita, totoo bang ano, tinanggal kayo sa...
No.
Hindi nga daw eh.
So, nandun pa rin kayo?
Opo, wala lang si Lovi Poe.
Mm.
Okay, kaya
Kaya hindi kayo nakapag-shooting.
Kasi sino ka-eksena ko? Ka-eksena ko siya eh.
Lagi si Lovi Poe.
Mm.
Hindi naman ako kilala nila, magkaaway naman kami ni Tanggol.
Mm.
Sino ka-eksena ko?
Pero hindi po totoong naka-apekto din yung interview niyo nga, kaya gano'n.
Ah, hindi po. Hindi po.
Mm.
Ano pong naging reaction ni Coco nung kumalat yun?
Wala. Sabi niya, papatulan mo yan?
Mm.
Sabi niya nga sa akin, huwag mong patulan niyang ganyan. Sabi ko, Direk, alam mo, pinanghahawakan ko yung sinabi mo sa akin na hindi mo ako pababayaan.
Mm.
Kaya nung nawala ako, ang sinabi sa akin, oh, wala na yung eksena mo sa bar.
Mm.
Antayin natin yung pagbabalik ni Lovi Poe.
Oo.
Di ba liwanag?
Okay.
Mhm.
Okay. So maayos po na...
If ever na hindi na ako bumalik doon, may plano si Coco, alam ko. Hindi ko siya pinapangunahan.
Mm.
May plano siya. At nakatulong naman siya ng malaki sa akin. Ilang araw din ako doon, di ba?
Mhm.
Pero okay na yun kasi pinatay ako.
Oo, tama.
Hindi ba? Wala kang... Kaya nga pag pinagbabarilan, umiilag ako eh. Baka tamaan eh. Walang kinalaman ang lahat o anuman ang cast ng Batang Quiapo sa pagkakatanggal ko at hindi ako sigurado na tinanggal kasi wala akong ka-eksena.
Wala pa.
Si Lovi Poe ay nasa Amerika, si Toni Fowler ay busy, si Chiki, kaya pare-pareho kami walang palabas.
Mm.
Pero kayo po nito ni Lovi, Ano pong naging reaction niya?
Wala rin.
Hmm.
Wala silang, wala. Ang saya-saya namin. Nasa dressing room kami tatlo magkakasama. Walang ganyan, walang ganyan.
Mm.
Hindi ko alam bakit lumabas yan. Ano yan lumabas na yan? Eto, magtatanong ito ng ganito. Tinanong, alam mo yan tanong na yan?
Hmm.
Kay ano yan eh? Kay Rico yan yan, tanong na yan. Maliit ba o malaki ano niya? Kay Rico yan yan eh.
Ah, talaga?
Hindi yan sa akin eh.
Oh, okey.
Kasi magkatabi kami.
Kay Sabrina.
Ibig sabihin ibig sabihin parang
Sumagot si Sabrina, hindi ba nila nakita? Hindi ba nila na ano na, alam ko kung ano sagot ni Sabrina, basta pag ako, nakaganon lang naman ako.
na-splice ngayon yung in-splice talaga.
Bakit ganun hindi ko tanong yun eh? Tanong yung kay Sabrina eh. Kasi nung ako tinanong, sabi ko, mabaya na lang natin siya.
Oo.
Pero tita, bago po yung interview niyo, yung nag-viral, nagkakausap na kayo ni Lovi about the late FPJ?
Nagsisimula pa lang ang Batang Quiapo, alam na ni Lovi na nagkaroon kami ng, naging magkaibigan kami ni Fernando Poe.
Mm.
Okay.
Bago pa lang ako kinuha ni Direk Tony, ay ni Direk Coco Martin, alam niya na naging mabuti kami magkaibigan ni FPJ.
Mhm.
Kasi kung talagang yun ang naging kaso, hindi na ako kukunin.
Okay.
Pero tumagal pa ako ng ilang araw.
Mm, tama, tama.
Diba? Tsaka wala ako talagang ka-eksena. Wala na eksena ng bar, kaya wala na si Mama Janet.
Mm.
And then yung sa kampo ni the late FPJ, meron po bang nag-reach out sa inyo na
Wala, wala. Kasi alam nila kung ano nangyayari.
Hmm.
Isang taong nagpapaano, huwag niyo akong gamitin para sa pelikula. Hindi ako aamin dahil hindi ko talaga yung sinabi. At saka doon sa pelikula na sinasabi niyo, direct, huwag ako. Huwag ako direct.
Ah, ibig sabihin parang ginamit lang siyang, promotional stint sa isang stunt sa isang oo.
Kilala mo ako pag nagsalita, pag direkta, diretso.
Oo, tama.
Yung tanong sa akin, tanong dito, pag sumagot ako, akala yung tanong dito ang sinagot ko. Dalawa kami, actually.
Hmm.
Dalawa lang kami pinagkaanuhan nila ni, ano eh, kay Rico yan dito. Ako hindi naman tungkol kay Rico, hindi naman tungkol kay FPJ.
Mm. Oo.
Tapos sisingitan nila ng tanong kay FPJ. Tapos yung sagot dito, yun ang napupunta sa akin.
Oo.
Ano ba yun?
Oh, okey. Ah, so ito yung may ginawa kang pelikula na okey, okey.
Manang. Yung Manang.
Hmm.
Tapos nung napunta na kay ano, nung napunta na kay Rico yan, hindi na ako kumikibo. Tapos biglang susundot ang tanong.
<chuckles>
So to clarify, tita, ang pinatutungkulan yung wag kayong gamitin, si Direk, ano nga name niya, ng Manang?
Direk, hindi wala akong ginawang masama sa'yo, Direk.
Ah, okey. Hmm.
Saka isa pa, Direk, alam mo ang mga tinanong doon. Bakit sa pagdating sa interview may mga cut-cut? Huwag ganon.
Mhm.
Sana yung buong interview ang piliin nyo. Kaya kung magkamisan, may mga artista talagang nami-misinterpret dahil sa ginagawa na yan. Eh, mga kapanahon na namin ni Eugene, walang ganyan, diretsahan yan.
Oo. Mm.
Pero sino kumuha sa inyo sa Batang Quiapo? Si Coco?
Si Coco.
Ah, so in-approach kayo na
No, ang nag-approach sa akin, nagsabi sa akin si Louie. Saka si
Louie.
Paula? Katrina Paula.
Ah, si Katrina.
Sabi niya sa akin, "Ate, mukhang kukunin kaya ito sa Batang Quiapo." Tumawag sa akin si Louie. Yung parang
Staff ng
production manager doon sa Batang Quiapo. Pero ang tinanong ko kay Coco, sabi ko, "Direk, sino ho bang nag-ano sa akin?" Ako.
Mhm.
Paano po kayo nakilala ni Coco?
Nagpupunta ako sa bahay niya. Si Direk Coco ang isa sa madalas tumutulong sa akin pag ako na-ooperahan.
Doon sa Fairview.
Yes, sa Milan.
I mean, paano po siya nagkaroon ng idea about you?
Lumapit ako sa kanya nung inoperahan ako sa breast. Tapos nagpadala siya ng pera sa akin sa East Avenue Medical Center. Tapos nung pumunta ako sa kanya, nagsabi ako sa kanya, "Pwede mo akong ilabas sana, kung pwede mo akong ilabas sa probinsyano."
Hmm.
Eh, hindi talaga pwede doon. Por delikadesa naman.
Hmm, okey.
Por respeto naman kay Ate Susan.
Oo.
Di ba? Kaya nag-antay ako ng ilang taon, 7 taon, di ba? Tapos pumadalo pa ako sa set nila, talagang hindi talaga pwede.
Hmm.
Dasal-dasal ako, sabi ko sana makuha ako sa Batang Quiapo. Nakuha naman ako sa Batang Quiapo. Unang pagkikita namin, iyakap ko talaga siya. Sabi ko sa kanya, "Maraming salamat ka ako, Coco, napansin mo din ako." Sabi niya, "Ako may gusto sa iyo. Ako nagpakuha sa iyo."
Hmm.
Sabi niya.
Oh.
Okey.
So, ibig sabihin po nung FPJs ang Probinsyano, hindi po kayo nagkita ni Manang Inday?
Nagkita, ako ang nag-approach sa kanya.
Hmm.
Okay po.
Ako ang lumapit, sabi ko, "Manay Susan, ako po si, yeah, I know you."
Tapos,
Mhm.
Sabi niya.
Ano, gano'n lang, wala kayong pinag-usapan or
Kasi nagtitake sila, sumabat lang ako eh.
Ah, okey. Parang sumingit lang.
Sumingit lang ako kasi nga, gusto ko talaga siyang kausapin, yakap ko siya.
kausapin.
Mhm.
Wala namang ano, alam mo, ibang tao lang kasi nagbibigay ng mas ng mali siya eh.
Oo nga.
Okay, so ano po yung
Nung panahon ba na meron kami, alam nyo?
Ako lang yata. <chuckles>
Ikaw alam mo kasi andun ka palagi sa kanya. Pero yung ibang tao, alam?
Ikaw pala yung saksi.
Hindi.
So, hindi na po
Oo, kasi hindi ko dinadaldal.
nasundan yung sagot ni Manang Inday na I know you.
Hindi na kasi nagtitake.
Hmm.
Pumasok na ako, sabi niya, "Cut!" Ay, sabi ko, pumasok ako. <laughs> Diyos ko, nakakahiya. Sabi ko, "Manang Inday, ako po si Janice Jurado." Sabi ko, ito ang eksakto kong sinabi kay Manang Inday, gusto ko lang po personal na makapagpasalamat sa inyo kasi nung namatay po si FPJ, hindi po ako nakapagpasalamat sa mga tinulong niyo sa akin.
Mm.
Sa inyo po ako magpapasalamat. "It's okay, Janice, it's okay." Yun. Umalis na ako.
Hmm.
Yan ang eksaktong sinabi ko sa kanya.
Okey. Okey. Anong ginagawa mo ngayon na ibang project?
Well, tapos na yung Manang, wala, pero vlogger, nagbablog ako yung aking FB Live, aking TikTok Live, saka nasa Salad Master ako ngayon.
Wala pa? Mhm. Ah, okey.
I'm a junior consultant ng Salad Master.
Okey.
Mabuti naman at may mga pinagkakaabalahan ka.
Oo, may pinagkakaabalahan ako. At saka ano, malaking tulong ng ginawa sa akin ni Coco na as Mama Janet. Kahit saan ako makarating, Mama Janet, Mama Janet.
Mm.
Kaya dumadami po ang sale ko ng Salad Master because of Mama Janet.
<laughs> Bumili kayo ng Salad Masters.
Yay! Oo. <laughs>
Maraming salamat.
Thank you.
Thank you very much po sa pagliwanag niya, paglilinaw niya.
Oo,
Si Tita Divina nagagalit sa akin kasi kumpare niya yun. Sabi ko, Tita Divina, kilala mo ako. Si Rani pa, sisiraan ko of all people.
oo. Oo naman.
My goodness. Nagtanong nga sa akin ng behind the scene, behind the camera, Janice, kumusta naman yung sa inyo ni sa kama niyo? Gusto mo ako magmura? Tinanong ko, gusto niyo ako magmura? Yung mga ganong bagay, hindi na tinatanong yun eh.
Mm.
Napaka-personal naman, di ba? Eh, yung isa tinanong, baka yun ang sagot niya, akala niya sinasagot ko.
Oo.
Kasi gano'n na kami dalawa ni Sabrina eh. Gano'n na kami dalawa eh. Diba?
Ganun pala ang nangyari noon.
Diyos ko, Tito Rani, patawad po. <laughs> Patawad po. Wala po kami ginagawang ganun sa inyo.